Hello mga Kabicolana, good morning. Good, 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 good morning. Kakagising ko lang, kakagising lang. Tapos ayan si Papa, eh tulog pa kasi ako, tapos may nagpupukpok. Kaya ayan, si Papa pala, tinanggal yung ano, yung porma sa islab. Kasi nga naakyat, akyat. Ala, wala siyang ano. <clears throat> Ala, ayan, ayan si Papa. Dito lang ako, hindi na ako aakyat. Baka maano tumatanggal oh. Ayan si Papa. Tapos guys, yung ang tawag dyan, di ba yung ganito namin, yung ano, sem, tawag dyan, sem. Sa inyo ba, anong tawag dyan? Nagkaroon kasi siya ng butas, may mga butas-butas, kaya kailangan siyang lagyan ng Vulcaseal. So mamaya, bibili kami ni Kuya ng Vulcaseal kasi ano, yung nilalagay siya sa ano, sa sim, pang ano, pang, yung mga ano, yung mga butas, ganun yun guys. Ayan si Papa. Tinanggal niya na kasi yung porma ng islab dito sa kusina. <laughs> Wala yung boses ko. <clears throat> Tapos, yung mga nilagay niyang plywood, yung nakita niyo yon, yung dyan na nakalagay ng mga plywood. Ay, wala pala yung plywood. Ayun pala yan. <laughs> Nakita niyo noon. Yung ano, kasi kapag uulan, mababasa sa loob, tutulo yung tubig. Ayan. Yun guys yung update. Hindi kasi siya masyadong namamadali ganyan. Paunti-unti. Kasi mag-isa nga lang si Papa. Ayan, hindi kasi ako makalapit. Hindi ako natatakot kasi ako kasi yan. Tingnan nyo naman yan, oh. Baka matanggal. Kuha na lang tayo ng bayabas. May ano, merong hinog. Ay! Ayun. Ayan o, di ba ang lalaki sabi ko sa inyo. Ganito yung gusto ko. Yung hindi siya masyado hinog. Ayan o, pero maliit yan. Ay, meron tayong nakuha. Meron pa ko dito nakita, dalawa pa yun. Alam, meron pa nga din dito. Sarap.
Ayun. Ayun ba? Ay, hindi abot. Tumalon pa nga, tumalon. Tapos may ano pa, may dalimaso. Ay, ito meron. Oh. Ang linaw ng mata ko pag sa ganitong mga ano. Yung dalawa, hindi ko na nakuha. Tama na to. Ay, eto pa. Pwede na siya. Ay, okay na siya. Huwag na natin siyang ano, palagpasin. Char! <clears throat> Ayan si Papa dyan sa taas. Ay, nako. Wala kasi tayong trabahador. Kasi 'di ba, yung ibabayad mo sa trabahador, pwede naman sana isa, kahit isang trabahador, ganyan. Kaso 'di ba, yung ibabayad mo sa trabahador na 500 or 600, ganyan. Pangbili na sana yun ng materyales pa. 'Di ba? Kaya sayang. Kaya, ayan, pinagtitiisan ni Papa mag-isa. Ayan nga pala guys, yung ano, dumami na yung coco lumber kasi tinanggal na nga yung forma ng ano, slab. Ayan. Yarn. Nawala na yung ano dito. Ala, natanggal na. Nawala na. So, yan nga pala guys, hindi ko pa yun sa inyo nakukwento. Meron kaming TV, yeah, malaki. Ano ba? Ayan. So yan guys, inaayos ni Papa. Nakita nyo yung mga ano, mga butas na yan. Yun yung lalagyan ng Vulcaseal. Ayan, uy. Ayan o. Kasi yan yung mga pinakuan dati. Siyempre, mabubutas talaga yan. So yan guys, meron na pala kami ditong malaking TV. Yes. Binili ko to nung May. Nung eleksyon. Kasi nga, itong pinambili ko ng TV, yung nakuha ko to sa eleksyon. Medyo nakarami-rami kasi ako nun eh. <laughs> Kaya sinecure ko na. So, binili namin ng TV. Ayan, kaya meron kaming TV. Thank you sa mga ano, mga politiko. Yeah, meron kasing paipit ba? Merong paipit, kaya nakabili <laughs> tayo ng ganyan. Yarn.
Si Bunso. Ayan si Bunso, guys. Nag-nail cutter. Nagpuputol ng kuko. So yun po mga Kabicolana, nakabili na ako ng Vulcaseal. Ganito pala to. Ayan ang mahal niya, 595. Ayan oh. My gosh. Tsaka bumili na rin kami ng ulam. Bumili kami ng ano ni Kuya. <laughs> Ng sinigang. Nag-away kami ni Kuya kung ano bibili namin. Sabi ko, nilaga, sinigang. Ano ba? Kaya sinigang na lang kasi hindi na ako nakatikim ulit ng sinigang. Ayan, lilinisan. Hugasan ba? Nagkuha pa si Kuya ng tubig. Kasi guys, mahirap talaga dito yung tubig. Iniisip ko nga, paano kung naayos na yung bahay? Tubig na lang talaga yung kulang. <laughs> Hoy. Ayan. Wala pa kasi kami guys na ano. Yan si Kuya. Wala ka na trabaho doon, Kuya? Wala na siyang trabaho doon. Baka ano lang yon, baka 1 week lang yung trabaho nila doon. Nagpintura lang naman daw kasi ng bahay. Oh. Ayan, merong talong. Oh, ni ata. Larot na yan. Bakit may ano, oh. Tsaka, may butas, parang may uod sa loob. Hoy ha, kasi nga meron kami doon na ano, parang binibilan talaga ng mga gulay. Tapos pinapaubaya ko sa kanya, sabi ko, pang sinigang, kasi hindi ko nga alam yung mga ingredients, ganyan. Sinasabi ko lang, te, pang sinigang, o di bibigay niya na lang sa akin. Hindi ko naman expect na ganito. Malambot na. Ay. Ay, meron kaming talong. Okra. Hindi talaga ako kumakain ng okra. Gusto kong kainin ng okra yung putot ba? Oo. Kasi na ano ako sa buto niya, ang paglasa ko ng buto niya parang paracetamol. Kasi dati ayaw na ayaw ko talaga uminom ng gamot, yung paracetamol, sobrang pait. Nalalasa ko sa kanya yung paracetamol eh. Ang pait. Si mama uminom. Ang lamig. So guys, dito si Kuya magluluto sa ano namin. Ano? Bangon. Ano ba tawag sa inyo? Sa amin kasi bangon. May tono siya. Di ba iba naman yung bangon sa bangon. Ganyan. Ewan ko. Basta yan yung ano namin. Tawag dyan bangon. Uy. Panggatong namin yung kawayan. Iniak na kawayan. Kasi wala kaming kahoy. Kasi nga nagagas na kami, di ba? Minsan lang magluto dito.
Dati, pag naggagawa ko ng apoy, ang tawag sa amin pag nag-aamak. Sa inyo, ano ba sa Tagalog mo ang nag-aamak? <laughs> Yun, ang tawag kasi sa amin nag-aamak. Pag gagawa ka ng apoy gamit yung kahoy, pag magluluto ka ganyan. Dati, hirap na hirap ako magpaano niyan. Gumawa na, mag-amak nga. Hirap na hirap ako mag-amak, ganyan. So, ang ginagawa ko, alam niyo yung anahaw, yung ayuyupit, yung tawag. <laughs> Ang daming term, ang dami ko ng term na sinasabi. Baka hindi niyo naiintindihan. Yung, di ba yung sa anahaw, yung ayuyupit, yung ginagawang salag, yung tirahan ng ibon. Yun yung ginagawa ng ibon na tirahan ng mga anak niya, ganyan. So, yun yung ginagawa kong pang-ama kasi nga, maano siya, malaad.
Maapoy.
<laughs> Malaad. Ayaw na. Hindi nyo na naman alam yung malaad. Yung malaad, mabilis siya mag-apoy. Yun, guys. <laughs> Tapos, pagkatapos ko niyan mag-amak, ano, ang dami ko ng uling sa kamay. Pati sa mukha, may uling ako. Sa siko, madami akong uling niyan. Kasi nga, ang tagal niya maano, lalo na pag yung kahoy, hindi siya malaad. <laughs> Hindi siya maapoy. <laughs> Si mama naglalaba. Ayan si Bunso, bagong ligo, fresh. Palagi ka nakaitim. Napapansin niyo ba? Palagi nakaitim si Bunso. So yun, balik tayo doon, malaad. Di ba kasi may mga kahoy na hindi siya madaling mag-apoy, ganyan. Tapos may mahirap mag-apoy, ganyan. Malaad ba? Yun na yun. Tapos you guys, yung kawayan, mabilis din siya mag-apoy. Kaya dati yan yung, ano, ginagatong. Ano yung ginagatong? Baka hindi nyo pa alam yung ginagatong. Panggatong, ganyan. <laughs> Ay, naku, nababaliw na ako sa term ko. <laughs> Ang hirap mag-isip. Char. Ayan. Maglalaba kasi guys si mama, kaya nahihirapan ako mag-isip. Charot. Oh, kita nyo yan? Wala pang apoy! <laughs> Guys, dati kasi, dati na naman, palagi ako nag-iipon dito ng plastic, mga chichirya, kahit anong plastic. Kasi di ba araw-araw tayo gumagamit ng plastic, char. Hindi. Ano, iniipon ko yun yung inaama ko. Pinanggagatong. Ayun nga pala, di ba? Ang inaamak, ginagatong. O, di ba yun? Yun yung ginagatong ko, yung plastic. Tapos pag naubos na, hindi, wala pa talaga siyang apoy. Ganun kasi talaga, guys. Ubos na yung plastic, wala pa din siyang apoy. Kailangan ko nang pumunta doon sa Manahaw. Pumupunta ako dyan sa Manahaw para manguha ng ayuyupit. Wala kasi ako nakita ng ayuyupit dito kasi wala na dito ng anaw. Nandiyan na sa, may ano kasi yan guys, oh. Nandiyan na. Pag may nakita akong ayuyupit, papakita ko sa inyo. Maghahanap tayo. Hindi pwedeng hindi nyo makita yung ayuyupit na yan.
Ay, ito, meron. Ayan, oh. Ayan, guys. Bibigay natin to kay kuya. Ayan po yung ayuyupit. Ayan, oh. Mabilis yan mag-apoy. Kapag marami nito sa ano, tapos malagyan na ng apoy, pwedeng masunog tong manahaw, charis. Hindi. Bibigay natin kay kuya kasi wala pang apoy, guys. Kuya, ah. Tingnan niya, itry natin. Oh, yung pang ano, yung plastic ng parcel ko, pinanggatong muna. Kuya, wala kasi akong tagahawak ng camera, guys. Sariling sikap. Char. Sige, oh. Ah. So, yan, guys. Meron din siyang apoy, pero, ay, ang dami, kuya. Kunti lang.
Ano mo na?
Ayan, oh. Kitain nyo, ha. Oh, mabilis yan mag-apoy. Tapos, ang daming usok.
Box, mapo na kita.
Kaya pag nagluluto ako dati dito, palagi akong mabaho.
Mapo na kita.
Hoy, <laughs> mabaho talaga, guys. Kasi yung usok. Ah, diba? Ay, bigyan na ni kuya ng ano. Wala pa nga. Hindi siya makahinga, kuya. Ay, nakakahinga pa naman. Tanggalin na natin ito. Baka masunog dito. Dito na lang sa baba. Ayan, guys. Nakita nyo na yung ayuyupit. Yun yung ano ng anahaw, di ba? Puno ng anahaw. Tapos, may mga ganyan siya. Yun yung nagdidikit sa ano, sa dahon ng anahaw. Yung may pang ganyan, tapos anahaw. Yun yung nagdidikit doon sa ano niya. Ano ba? Dami ko ina-explain. <laughs> Kailangan mo na, may usok na tuloy. Kailangan mo na yan pakuluan. Palambutin ba? Tapos kami ni Papa, naligo ko si Papa kasi bibili kami guys ng materyales. So yan, shout out kay Tito Jojo. Pati na kay Tito Joe. Kasi nga, di ba sabi ko sa previous vlog ko, na tumulong si Tito Jojo, nagbigay siya ng 20,000. Pandagdag daw po sa pangmateryales. Kaya hindi na kami nagkuha talaga ng labor kasi nagtitipid tayo. Hoy! Kaya madami naman kami guys dito sa bahay. Kaya na yan. Si Papa kasi guys, hindi siya nagtatrabaho talaga na walang tugtog. Kaya minsan, kapag magbablog ako, pinapahinaan ko yung volume, tapos ako magbablog. Tapos nakakalimutan ko nang ibalik. Kaya <laughs> ayan, pinalik na ni Papa. Guys, pupunta tayo dito sa ano. Diyan o. Hala! Pumunta ako dito. Trespassing na ako nito. Char. Wala man kasi dito yung may-ari kasi may nakabili na nito, guys. Pupunta natin si Tio. Ayan. Si Tio Ape. Uy. Ano, Tio? May nagbakal?
May nagbakal, anahaw? Kay Awe? Kuya Awe? Ah, yung may-ari guys nitong lupa. Siyempre, kung sino yung may-ari nitong lupa, siya din may-ari ng mga puno. Madami kasing puno yan ng anahaw. Yung pinangbububong ba? Yung dahon na pinangbububong. Pambansang dahon yan. Ba't di nyo alam? Char. Hindi. Yung may-ari nagpatukbas. Ano yung tawag ng pagsanggot? Tukbas. <clears throat> Oo,
Kawit kamo. Kawit.
Oo, kawit. Pagkawit, tukbas. Ganyan. Yung may-ari nagpakawit daw ng ano, anahaw.
Dito dito.
Pangbubong siguro yan to. Di ba pinapagawa yon?
Oh, pang-apo.
So, paano niya kubo?
Kano sa babaw baga?
Oo, may nagpapagawa din kasi ng bahay. So, yun guys, di ba? Oo, ang ano dyan. Kapag dati, kapag may bumibili ng anahaw, dito sila bumibili. Tapos sila nila tiyo yung nagkakawit ng anahaw. Ayan, ibibilad pa yan para maging kulay brown tapos tumigas. Ayun, ang dami. Diba? Kaya maganda din naman. Mahal na yan. Tres ang sarukan na di tiyo. Tres ang sarukan dati.
Wala na siya, 350 na.
350.
Hindi, tres ka dito. 350,
350 yung gatos, yung 100 pieces. 350 pesos. Pwede na ako. Kasi madami talaga yan guys na anahaw. Oh. Kaya nga tinawag kaming maanahaw kasi ang daming anahaw dito sa amin. Kami lang dito yung parang may pinakamaraming anahaw. Ayan. Kasi malawak kasi to guys na ano, na lupa dyan papunta doon. Babalik na tayo dito kasi nakabihis na si Papa. Ready na si Papa. Ako hindi. Oh, naka-shorts lang. Pwede na to. Malapit lang naman. Dyan sa sentro. Let's go!
Saro, dua, tulo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13.50.
So, yun guys. 13,000 agad yung nabawas sa 20K. 13,170. So, ayun. Binili na kasi ni Papa ng yung mga kailangan. Bakal, semento. Madami kasing bakal na kailangan guys. Tsaka semento. Tapos nag-order na din kami ng hollow blocks. Tapos yung buhangin tsaka yung bato, hindi pa siya bayad. Nasa 5,000. Babayaran na lang daw pag dineliver na.
Tayo na magtitid sinda.
So guys, kauwi lang namin ni Papa. Tapos nakaluto na din sila Mama. Yan oh, guys, sinigang. Bigyan mo sila ng sabaw. Ikaw. Sabaw. Sarap. Ang sarap! Yummy!
Ina!
Kain na kayo. Hoy, Shaina! Magkaraw na ka mo! Si Shaina, sige ang ML. N. Kain guys. Kain guys. Kain tayo. Ayan. So, ayan guys. Tapos na kaming kumain. Tapos nagpahinga-pahinga. Hindi na ako nag-video kanina. Si Papa, nilalagyan muna yan ng kokolamber. Kasi, lalagyan muna ng pinto. Lalagyan muna ng pinto. Kasi guys, alangan naman open yan palagi, di ba? Kaya lalagyan muna yan ni Papa ng pinto. Malaki kasi. Kasi kagabi, wala kasi yung pinto. Nilagyan lang ni Papa ng ano. Kasi yung kwarto nila Papa, wala man yun ng pinto, kortina lang. I-open dito. So pag may pumasok, diretso doon. Kaya, ayan, lalagyan muna ni Papa ng pintuan habang hindi pa siya tapos. Yarn. So, ayan guys, gusto ko magpasalamat ulit <laughs> kay Kuya Joe, tapos kay Kuya Jojo. Nalito ko sa dalawa. Si Tito Joe, tsaka si Kuya Jojo. So, ayan, thank you po ulit kasi nadagdagan nga. Pero naghahanap pa ako. <laughs> Hoy, naghahanap pa, hindi. Kasi may ina-expect din naman akong revenue. Dahil nga, di ba, nag-vlog kami dun sa CamSur. May revenue naman. Kahit konti, pandagdag, ganyan. So, yun yung baka next kong i-budget para dito. So, paano na ako? Paano pag-aral ko? Char, charot. Hindi. Okay lang yan. <laughs> So, yun guys. Kaya gusto ko mag-thank you sa kanilang dalawa. So, yan. Sana gumaling na yung likod ni... Aray, ang sakit nga din ng likod ko, kaka-gym. Yung likod ni Tito Joe. So, yan, shower out po. Pati kay Kuya Jojo. Hello, hello. Sa Team Paway, Kuya Nolly. Ayan, napapanood ko yung mga upload nila. Nakakamiss din kasi dun sa ano, sa CamSur. Hindi na siya nag-ano. Hindi na siya. Bakit? Madilim? What happened sa camera? Bigla nagdilim, di ba? Oh.
So, ayan guys. Nabigla ko kasi biglang dumilim yung camera. Nireview ko siya as in dumilim talaga. Hindi ko alam kung ano nangyari. Tapos, nung in-off ko na siya, dahil ayusin ko nga, na-off siya, pero meron pang yung battery sa taas. Ewan ko ano nangyayari. Na sobrang lang ata siya sa gamit ko. Hindi. Baka ano, ewan ko sa kanya. Ayan, mainit dito guys. Super init. Yung place nyo, mahangin. Mainit na mahangin. Kasi nga madaming puno. Nakakaantok. Ako antukin talaga ako guys. Lalo kapag ano, pag mahangin, antukin akes. Na si mama, nakapaglaba na sila. Malinis na. Huy! Kakain tayo guys ng saging. Kasi, kailangan natin ng potassium para sa buto. Tama ba? Para ba ito sa buto? Hindi. Kailangan. <laughs> Saging. Tada! Yan guys yung ilalagay ni Papa. Haggard match! Guys, wala pa yung ligo. Mamaya. <laughs> Antayin nyo lang. Pag ako nakaligo. Charis. So ngayon guys, wala muna si Papang trabaho. Kasi nga, nag-order kami kanina ng materyales. Tapos, magdi-deliver pa nun. Tapos magpapahakot pa kami. Siguro mamayang hapon magpapahakot kasi mamaya madi-deliver na din yon. Kasi yung hollow blocks, susunod pa tayo na araw kasi gagawa pa sila. Ang madi-deliver lang mamaya yung bakal, semento. Madami kasi yun guys na bakal. 50 pieces na 9 mm tsaka, ah?
10, 10.
Ah, 10, 50 pieces na 10 mm, tsaka 9, ay, 15 pieces na 9 mm. Yung nakita ko kanina sa resibo. Kaya malaki yung binayaran natin. Tapos 20 sacks of ano ata yun, semento. Ang dami guys. At least okay na yan. Bilhin na natin yung mga kailangan para hindi na tayo magpaisa-isa, ganyan. Isahan na lang kasi nga magpapahakot. Para isahang hakot na lang din. So, ayan. So, yun guys. Yun po muna for today. Maliligo muna ako. Bye-bye. Love you all.